Kapag ka meron kayong mga ganitong klase ng project mga Repa Pips at gusto nyo makatipid ng thinner, may kamahalan kasi yung thinner ngayon. So ang gagawin nyo lang is uh, piliin nyo na lang yung top coat clear na hindi inahaluan ng thinner. So meron tayong ganyang klase ng top coat clear mga Repa Pips na kadalasang ginagamit ko kapag ka nagka-clear coat ako na hindi na talaga nilalagyan ng thinner. Bali, pagdating nga pala sa clear coat o top coat clear na madalas kong gamitin mga Repaps is itong uh, K ninety-two na brand, which is uh, hindi kasi ito hinahalo ng thinner, kaya ganito yung mga madalas kong gamitin na top coat clear mga Repaps na may kasamang catalyst. So bali ito yung kanyang catalyst o activator mga Repa Pips. So ngayon is meron din tayong isa pa na madalas ko rin gamitin na kagaya nito na walang uh, halong thinner dahil ang ratio nito is three is to one lang. At yung isang ginagamit naman natin maliban dito is yung hipik na, tina- na tinatawag, pero four is to one naman yung kanyang ratio. Bali, ito na nga yung hipik na sinasabi ko mga Repa Pips. Ito yung top coat clear din na kadalasan din na isa sa mga ginagamit ko na walang halong thinner. Ayan, ang kanyang ratio is four is to one mga Repa Pips. So pareho lang silang two K. So hipik to mga Repa Pips ha. At hindi nito kailangan pang lagyan ng thinner o kung hindi na natin to hahaluan ng thinner pa mga Repa Pips. Bali, isasample na natin to mga Repa Pips. I-demo ko na sa inyo kung paano tayo magtimpla ng ganitong uh, klase ng top coat clear. So bali, kunin lang muna natin tong pinaka base clear niya mga Repaps. So bali, dapat is huwag nyong hahaluin lahat ha. Halimbawa, meron kayong isang uh, litro nito mga Repa Pips. Hindi natin to pwedeng lagyan o ibuhos lahat dito yung activator dahil maninigas lang. So kukuha lang tayo dito ng kakailanganin natin kung gaano karami yung kailangan natin uh, o gagamitin natin sa pang top coat. Is ganun lang karami yung hahaluin natin dahil para hindi siya manigas. Kasi masasayang lang yan pagka napasobra mga Repaps. Halimbawa ito, ganito muna karami yung uh, titimplahin natin mga Repaps. Bali, divide by four lang natin to para makuha natin yung one part nito para sa kanyang catalyst naman. So, yung pinaka four parts is divided by one parts is yun ang dami ng kanyang catalyst o yung tinatawag na activator. So, ito yun mga Repap. Hindi natin to kailangan ibuhos lahat. So, four is to one nga lang kasi yung kanyang ratio. Bali, mas maganda dito kung may pansukat kayo mga Repa Pips para hindi nyo natatansyahin. So ako isa, tinansya ko na lang yung four is to one dito mga Repa Pips. At dahil nga sa tingin ko is kulang pa is dadagdagan pa natin yung kanyang catalyst ng konti mga Repa para makuha natin yung kanyang one parts. So bali pagka nakuha na natin yung kanyang pinaka one part nito is pag-aaluin lang natin yan. Tapos uh, pwede na natin i-spray dun sa ating pinipinturahan.